Ang 2026 Haribon Line Train ay isang makabagong proyekto sa larangan ng transportasyon na itinayo upang maging pangunahing gulugod ng modernong riles sa Pilipinas. Ito ay hindi lamang isang ordinaryong tren kundi isang integrated system na naglalayong magbigay ng mabilis, ligtas, at komportableng biyahe para sa milyon-milyong Pilipino. Ang disenyo nito ay nakatuon sa parehong kahusayan sa operasyon at kalidad ng karanasan ng mga pasahero. Sa pamamagitan ng pagsasama ng advanced na teknolohiya, makabagong materyales, at world-class na engineering standards, ang Haribon Line ay nagiging simbolo ng pagbabago at pag-angat ng pambansang imprastruktura. Ang kabuuang katawan ng tren ay gawa sa halwang metal ng aluminyo na magaan ngunit matibay, sinamahan ng high-tensile steel para sa dagdag na tibay. Dahil dito, bumababa ang kabuuang timbang ng bawat unit na nakatutulong sa pagbawas ng konsumo ng enerhiya habang nananatiling matatag at ligtas kahit sa matagalang paggamit. Ang aerodynamic na disenyo ng harapan ay nagbibigay daan sa mas tahimik at mas mabilis na takbo ng tren, at nakatutulong din upang mabawasan ang resistensya ng hangin. Ang bawat set ng tren ay modular, binubuo mula sa 4 hanggang 12 bagon depende sa demand ng pasahero at ruta. Kadalasan ay 6 hanggang 8 bagon ang ginagamit para sa balanse sa kapasidad at bilis. Ang bogies o running gear ay dinisenyo na may advanced suspension system na nagbibigay ng mas maayos na biyahe kahit sa mataas na bilis o sa bahagyang hindi pantay na riles. Gumagamit ito ng independent suspension at active damping na kumokontrol sa vibration at ingay. Ang mga gulong naman ay gawa sa composite materials na mas matibay at may sensors na nagmomonitor ng kondisyon upang agad makita ang pagkasira o pagnipis bago pa ito magdulot ng aberya. Ang ganitong uri ng predictive maintenance ay malaking tulong sa pagpapababa ng downtime at gastos. Ang makina ng Haribon Line ay hybrid electric system. Pangunahing pinagmumulan ng enerhiya ay ang overhead catenary na 25 kV AC na karaniwang ginagamit sa mga high-speed at intercity rail systems. Mayroon din itong onboard battery packs at supercapacitors para sa operasyon sa mga lugar na walang elektripikasyon gaya ng depo at mga spur line. Ang pantograph na nakakabit sa bubong ng tren ay may kakayahang automatikong i-adjust ang pressure upang maiwasan ang sparks at abrasion na kadalasang nagiging sanhi ng mabilis na pagkasira ng mga cable. Ang propulsion system ay gumagamit ng AC traction motors na pinamamahalaan ng distributed inverter units na nakabatay sa modernong semiconductor technology tulad ng SiC-based IGBT at MOSFET converters. Ang sistemang ito ay nagbibigay daan sa regenerative braking kung saan ang enerhiya mula sa preno ay muling nagagamit, na binabawasan ang konsumo ng kuryente at nakatutulong sa kalikasan.
Ang braking system ay kombinasyon ng regenerative at electronically controlled pneumatic brakes. May intelligent blending system na automatikong nagbabalanse kung kailan gagamitin ang regenerative at mechanical braking upang mapanatili ang performance at mapahaba ang buhay ng mga pyesa. Ang kaligtasan ay higit na pinagtutuunan ng pansin sa disenyo ng tren. Naka-integrate dito ang automatic train protection at positive train control system na pumipigil sa sobrang bilis at tumutulong upang maiwasan ang aksidente. May kakayahan din ito para sa semi-automated driving gamit ang automatic train operation system, kaya't mas ligtas at mas efficient ang operasyon. Pagdating sa interior, ang disenyo ay nakaayon sa comfort at accessibility ng bawat pasahero. May kombinasyon ng transverse seating para sa long-distance travel at longitudinal seating para sa mas maraming kapasidad sa rush hours. Mayroon ding premium section na may reclining seats, power outlets, at mas maluwag na espasyo para sa mga business travelers. Ang bawat bagon ay may low floor design para madaling makasakay ang mga senior citizen, persons with disabilities, at mga batang pasahero. Nakareserba rin ang mga lugar para sa wheelchair at may tactile floor markers para sa mga may kapansanan sa paningin. Ang ventilation at air conditioning system ay state-of-the-art na may HEPA filters at UV sterilization upang mapanatiling malinis at ligtas ang hangin. Ang bawat pinto ay high-speed automatic sliding plug doors na may obstruction detection upang maiwasan ang aksidente sa pagsasara. Ang mga pasahero ay may access sa real-time information system sa pamamagitan ng LED at LCD monitors na nagpapakita ng mga susunod na estasyon, estimated arrival time, at mga abiso sa serbisyo. Mayroon ding multilingual announcement system na nakatutulong sa mga dayuhang manlalakbay. Ang connectivity ay isa ring pangunahing tampok, may libreng Wi-Fi, 5G signal boosters, at charging stations para sa lahat ng klase ng devices. Ang seguridad ay pinatitibay ng CCTV cameras na konektado sa control center, at may emergency communication system sa bawat bagon para makatawag agad ng tulong kung kinakailangan. Ang ticketing system ay full contactless, na gumagamit ng smart cards, mobile QR, at account-based payments na nagbibigay ng mas mabilis at mas modernong karanasan. Ang mismong riles at imprastruktura ng Haribon Line ay idinisenyo para sa tibay at mababang maintenance. Gumagamit ito ng continuously welded rail sa ballastless track system para sa mas maayos na biyahe at mas kaunting vibration. Sa mga urban areas, may mga platform screen doors na nagsisilbing dagdag na seguridad at nakatutulong din sa pag-regulate ng air conditioning sa istasyon.
Ang overhead catenary system ay may auto-tensioning upang mapanatiling pantay ang linya kahit sa pagbabago ng temperatura. Ang drainage system ay dinisenyo rin para sa malalakas na ulan na karaniwan sa bansa. Para sa maintenance, gumagamit ang Haribon Line ng predictive system na nakabatay sa Internet of Things at Artificial Intelligence. Ang bawat bahagi ng tren at riles ay may sensors na sumusukat ng kondisyon nito, at ang data ay ipinapadala sa Central Maintenance Hub. Sa ganitong paraan, madaling natutukoy kung aling bahagi ang kailangang ayusin bago pa ito makasira ng operasyon. Ang mga depo ay nilagyan ng automated inspection systems at underfloor lathes para mabilis at episyent ang pagkukumpuni ng mga tren. Sa kabuuang operasyon, ang control center ay may integrated traffic management system na nakikipag-ugnayan sa bawat tren at istasyon. May kakayahan itong mag-adjust ng timetable, magbigay ng abiso sa pasahero, at mag-respond agad sa anumang insidente. Ang punctuality target ng Haribon Line ay mahigit sa 95% na on-time performance, na maituturing na world-class standard. Mayroon ding simulator training facilities para sa mga driver at regular na emergency drills para sa staff. Ang sustainability ay hindi rin nakaligtaan sa disenyo ng Haribon Line. Maliban sa paggamit ng regenerative braking at energy-efficient systems, ang mga estasyon ay may solar panels sa bubong at LED lighting na may motion sensors. May rainwater harvesting system na ginagamit para sa non-potable applications tulad ng paglilinis ng istasyon. Ang mga materyales na ginamit sa tren ay recyclable at may programang nakalaan para sa remanufacturing kapag tapos na ang life cycle ng mga ito. Sa kabuuan, ang Haribon Line ay hindi lamang isang tren kundi isang pambansang proyekto na magdadala ng bagong mukha ng transportasyon sa Pilipinas. Ito ay simbolo ng pagsasama ng makabagong teknolohiya at pambansang pangarap na magkaroon ng episyent at maaasahang mass transit system. Pinapakita nito na kaya ng bansa na makipagsabayan sa pinakamodernong sistema ng tren sa buong mundo habang nagbibigay ng ligtas, komportable, at abot-kayang serbisyo sa mga mamamayan. Sa pagdating ng 2026, ang Haribon Line ay magiging isa sa pinakamahalagang haligi ng modernong Pilipinas, nag-uugnay sa mga lungsod, nagpapabilis ng ekonomiya, at nagbibigay ng mas maaliwalas na paglalakbay para sa lahat.